Hello guys, good evening to everyone. Ayan, uh, for this uh, time guys, no, uh, i-reveal ko lang yung aking experience ngayong gabi, no, na kung saan uh, scammers attack na naman, no. So, ayan na nga, <laughs> muntik na naman tayong mabiktima guys, no, since na uh, all of us hindi talaga alam Uh, kung friend mo talaga yung nagmi-message sa'yo, no? Pero make sure and be aware, no, sa mga text message na inyong natatanggap. Ayan. So ngayong gabi guys, no, uh, ikwento ko lang sa inyo ang nangyayari about ito sa A K A P Party List, uh, uh, ano daw, ayuda, no? So nag-message sa akin yung isang uh, Facebook friend ko, no? Nagkamali lamang yung scammers guys kasi ang clue is ganito. Nag-message yung uh, Facebook uh, friend ko. Actually, kilala ko rin siya, no? Pero ever since, hindi kasi siya nagme-message sa akin, no? Uh, although, nagla-like lang siya, nagko-comment minsan sa aking mga videos, no? So, this time guys, nag-message siya about uh, three thousand peso na bigay daw ng A K A P, no? So, party list. Ayan. So, ngayon, doon pa lang nagduda na ako kasi Uh, sabi ko hindi hindi naman nag-ano, hindi naman nagme-message itong uh, tao na ito, no. So ang pangalan niya is uh, Lorna uh, Sapun, no. Ayan. So itong si Lorna pala na uh, na ano siya, uh, na-hack yung kanyang account, no. So ginamit. So ngayon, yun na nga, hindi alam nung ano, hindi alam ng scammer na kung ano, kung ano din. Kaya kaya kayo guys, Uh, kailangan uh, magiging alert din yung uh, pag-iisip natin minsan, no, sa mga bagay-bagay about text, no, kasi madadali talaga tayo. And then once na yun na nga, uh, may ibibigay silang code na kunyari sabi nila ito yung number ng ano mo, number ng pangalan nito, yung sa stub, no. So kung maniniwala ka guys, uh, talagang madadala ka nila, no? So once na ibinigay mo yung number ng stub na sinasabi nila na hindi mo alam, yun pala yung code para ma-access nila ang inyong account sa Facebook, no? So magtaka na lang kayo, block na ang inyong account. So ito yung istorya guys. Meron tayong video about doon sa conversation namin nung uh, scammer, no? Uh, meron kaming conversation doon. So ayan na nga. So doon maririnig nyo kung ano yung mga detalye, no? So ayan nga, naisahan ko rin siya, no? Naisahan ko. So uh, sa bawat uh, oras, no, sa bawat panahon na Yun na nga, ina-expect natin, minsan akala natin blessing na siya, no? Blessing, pero disgrasya pala, no? Ayan. So maraming na ano, maraming, uh, ito din paalala sa lahat ng friends ni Lorna Baquirin Sapon, no? Na yung nangyayari sa kanya is hindi talaga siya ang gumamit ng account na yon. So lahat ng mga nabiktima ni Lorna Baquirin Sapon, pagpasensyahan nyo na lang siya, biktima lamang siya, no? So hindi siya yung mga nanghingi sa inyo. Tulad ng sinabi niya na nagpanggap na daw na disgrasya yung kanyang anak, no? So ginamit na yung anak niya ang ginamit para makahingi sila ng Uh, pera, no, through GCash. So yan. So ito guys, pakinggan nyo ang usapan namin ng scammer kung paano siya, uh, kung paano ko rin siya naloko, no? Hindi niya alam. Siya para yung siya pala yung aking uh, lulukuhin pag uh, dating sa katapusan ng aming conversation, guys. So pakinggan nyo to, guys.
Ah, okay, sige sir. Ah, bali sir, tanong ko lang po kung nabigyan na po ba kayo ng stub number, sir?
Ah, wala pa naman, sir.
Okay, sige sir. Ah, bali ganito po sir, i- i- isasend ko po sa inyo yung stub number niyo, then pag na-receive niyo po sir, pakibanggit na lang po sa akin, okay lang po ba?
Oo.
Okay, sige sir. Ah, wait lang po, ah, isasend ko po sa inyo ngayon sir.
Okay.
Ah, ayan po sir, pumasok na po. Pakicheck niyo po sa Facebook notification sir.
Ah, sino, uh, by the way, sir, sino po sila?
Ah, ako po si Sir Eric Cojuangco sir, yung head po ng A K A P.
Okay.
Okay po.
Wait lang, ah.
Opo sir. Na-receive niyo na po ba yung stub number niyo sir?
Wala pa naman, sir.
Ah, sa Facebook notifications po pumasok sir.
Facebook?
Facebook notifications.
Okay. Ah, okay.
Ah, pakibanggit po sir.
Ah, by the way, sir, bago ko ibigay yung code, sir, anong district po tayo nag-apply, sir?
Ah, bali nationwide po tayo sir. Nationwide po. Kahit, kahit,
Pero dapat, sir, specific yung ano natin, yung district.
ano po?
Dapat specific tayo sa ating district.
Yes po. Ah, wala na po kaming district district sir. Bali, i-distribute na lang po namin ito para sa lahat ng mga Pilipino sir.
So, by the way, sir, paano mo ako bibigyan ng ano, bibigyan ng code? Alam mo ba kung sino yung kausap niyo, sir?
Yes po.
Hindi hindi niyo pa nasabi, natanong, wala pa akong ano, wala pa akong reference or something?
Sino po ba kayo sir? Opo sir. Ayun nga po. Ayun na po yung pinaka-stub number niyo sir. Kakailanganin niyo po yan para sa pag-claim ng three K.
Ah, subale, subale ibig sabihin pag naano ko na itong code na to is mayroon akong three K?
Yes. Makakatanggap.
Yes po, makakatanggap na po agad kayo, sir.
Wow, salamat agad-agad.
Yes po, yes po.
Oh,
Through online, through online naman po kasi ang process namin, sir, kaya napakabilis na po ng process.
wow. Ito na siguro yung hinihintay ko, sir, na ano, na pag-asa.
Opo, sir.
Mm-mm.
Sige, sir, pakibanggit na lang po, sir. Pakibanggit na lang po.
Ano yung pangalan nyo, Eric
Eric Cojuangco.
Kuhangko. Saan kayo nakakuan, sir? Saang location nyo?
Bali, sir, taga Zambales po kami, pero dito lang po kami naka, naka-assign ngayon sa Oman, sir.
Okay.
Sa bansang Oman.
Ah, bansang Oman kayo.
Yes po, kasama po namin sila Ma'am Lorna, sir.
So, so nasa Oman kayo tapos nakakaano kayo, nakaka-generate kayo ng AKAP natin?
Opo, sir. Ah, sir, ano, itutuloy pa po ba yung process natin, sir? Kasi marami pa pong nag-aantay ng mga kliyente sa amin, eh.
Ay, hindi.
Pwede naman.
Ina-interview lang din kita. Di ba na, sabi mo nandyan si Ma'am Lorna?
Oo, sir.
Pwede ba siya makausap?
Ano? Oo naman, sir. Ba't hindi ko pwede pakausap sa'yo? Ikaw ba?
Pwede ba ano, pwede ba, pwede ba ano, pwede ba makita ko siya sa ano, sa video call?
Ano? Ha?
Kasi
Oo. Punta ka dito sa Oman, sir.
ha, pupunta akong Oman?
Oo. At sabi mo, gusto mo makausap.
Eh, hindi, video call. Kasi kilala ko si Ma'am Lorna.
Oo. Sige, ito, papapidyo call ko sa'yo, ha?
Okay, sige.
O, mag-open camera ka nga, sir.
Ay, hindi. Siya lang dapat. Hindi na ako.
Sabi mo, gusto mo makausap. Ito nga, ibibigay ko na kay Ma'am Lorna, katabi ko eh. Oh. Ma'am, oh, kausapin mo daw to si sir, oh. Ayaw pa magpa-process, eh.
Okay.
O, ito. Ano, sir?
Oh, sige, sige.
Yung stop, stop number mo lang naman yung kailangan, eh, sir, eh, para makatanggap ka na ng three K, eh.
Hmm. Alam nyo ba, hindi nyo na ako maluloko, sir.
Bakit? Loko-loko ka naman, eh.
Ikaw ang loko-loko. Alam mo, ginamit mo lang yung na, na ano mo lang.
Ah, ba't bakla ka?
Now guys, ah, uh, kung napanood nyo ang conversation namin dun sa video na sinasabi ko nga, no, so naintindihan nyo kung paano nag-strike yung mga scammer na na-strike ko rin sila, no. Uh, yun nga, sa dami ng experience ko rin, so <laughs> akala ko nga blessing din kasi naghahangad din ako ng blessing sa ngayon dahil nga sa crisis ng buhay natin, no. So ayun, so yun lamang guys, no, at uh, ulitin ko sa lahat ng mga friends na nabiktima sa account ni uh, Miss Lorna Baquirin Sapon, pagpasensyahan nyo na po siya, hindi yun siya guys. Kasi ako mismo, muntik na akong nabiktima doon sa pang-i-scam ng scammer na yon, no? So ito yung evidence kung sakali man sa lahat ng mga friends ni Miss Lorna Baquirin Sapon na nabiktima at naghihingit-ngit o kung ano man dyan, no? Hindi po si Miss Lorna yon, no? Hindi po si Miss Lorna. Ito yung video na patunay na hindi si Miss Lorna Sapon ang nanghingi sa inyo. So yun guys, salamat sa inyong lahat at uh, be aware na lang, no, kailangan alerto tayo sa lahat ng panahon tulad nito. Ayan, maraming salamat guys. Bye-bye.